Lagyan natin ng lemon. Pinatakan natin ng lemon yan, guys. Imbis na suka, lemon ang nilagay natin.
Hello guys, ayan, nagluto tayo ng adobong pusit. Lagyan natin ng sili, bawang, sibuyas, ginisa lang natin. Tapos imbis na suka ang pang ano natin, lemon, pampatanggal ng lansa. Pag nilagyan mo ng lemon guys, ano, matatanggal yung lansa niya. Kasi ang pusit, diba ang lansa?
Adobong pusit with lemon.
Ang sarap. Tanghalian natin yan guys.
Pampatanggal ng lansa. Guys.
Kaya ano mga ulam nyo?
Imbis na suka, gamitin natin lemon.
Mahal ng pusit, bumili lang tayo ng kalahating kilo. At tayong budget. Dalawa lang na kami mag-asawa kakain.
Para matanggal yung lansa.
Yun lang guys, salamat. Thank you po sa lahat na nagla-like ng page ko at nanonood. Maraming maraming salamat po sa inyo. Love you all.